Gulay.
Yan, tay, nakatikim ka na niyan mamaya. Yan, pasalubong namin sa'yo galing sa ano.
Uy!
Alam mo kung ano yan? Oh. Ah, ah, tingnan mo tayo, amoy mo kung ano amoy. Yan, dala ni Etagman. Buro. Oh, alam ni tatay, no? Oo.
Masarap daw po buro.
Ah?
Masarap daw po yung buro.
Oh, buro yan, buro. Ikaw, nakakain ka na yan? Tikman mo. <laughs> Ano eh? Sabi niya eh. <laughs> Masarap yan. Tay, ito tay, panghalo sa gulay ito ha. Tay, panghalo sa gulay. Yung itong etag. Ay, ta- ano muna uli Nikon? Takpa muna. Dito yan oh, sa gulay. Panghalo. Tay, kamusta yung mais? Pwede ba natin bisitahin? Tara, tingnan nga natin. Bisitahin natin yung mais. Tara. Tingnan natin kung yung mais, eh, wala nang uod. Dito tayo yung si Utol, oh. Tol, tingnan natin. Tingnan nga natin tayo. Tara tayo. Ganda talaga dito sa sitio.
Sana na, nasabayan.
Yung gabi, maganda na rin pala yung gabi. Umutubo-tubo na.
Ganun. Dinala mo na nung
Tol, wala nang uod. Meron akong dala, may uod. <laughs> Di ba?
Marami yun.
Ganda rito, ah.
Uy!
Ba't parang mga naka-short kayo? Hindi mainit, no?
Wala na eh. Hindi na malamig eh.
Hindi na malamig. Wala na, tol. Oy, ang ganda na. Oh, ayan, oh. Isang, ah, oh, bono, oh.
Abono na lang tol.
Umusbong na, oh.
Hmm.
Ang ganda na.
Pag hindi sana nasira tol, ganda na.
Maganda na yung usbong.
Hmm.
<laughs> Pero wala na. Wala na uod kahit isa.
Pero may natira pang gano'n na.
Gamot. Pero wala nang uod kaya.
Wala na tol. Namatay na lahat to eh.
Ah, buti naman. O di ganito, pataba na lang.
Pero baguhin pa tol pag ano yun.
Meron pa doon natira.
Hmm.
Mga naka-short, oh. Si da Darlene, ba't kaya suot mo? Bitin sa, ano, bitin sa tela.
Hindi, mag-basketball yan dito.
Ha? Alam mo yung mga model sa ano?
Mag-basketball.
Sa basketball?
Ay, Muse.
Ah, Muse.
Ayan, mag-miss siya.
Eh, ganun lakad nun.
Oh, oh, dito, try mo dito. <laughs> Try mo dito.
<laughs> Model sa model sa mais.
Oh, model sa mais.
<laughs> Ayan, ah, maganda na yung ating mais. Ayun, no.
Na ano na po.
Ngayon, ano ba magandang pataba dito para sa ating mais? Ah, baka may mai-recommend po kayo para tumaba yung ating mais. Nga pala, yung gamot na binili natin para sa mais, para sa uod, ah, may nagsuggest. Ayun, okay, salamat. Ah, talagang ala na natira. Ayun, nagusubungan na. Mm. Ang luwang na ito. Maganda na ito pag anihan, no?
Oo.
Mm.
Mag-aani tayo, mag-aani tayo.
Ah. Sino yun? <laughs>
Naka full gear.
Full gear.
<laughs>
<laughs>
Mag-aani tayo.
Yung full gear ito hindi eh.
Oo.
<laughs>
Magumis kasi ito dito. Magumis ng mais.
Oh.
Ay, sana
<laughs> Gano'n ka nga isa.
Oo. I-recommend niya yung mais.
<laughs>
Ang gaganda ng mga kambing natin.
Ah, yan yung mga kambing. Uh, yan pong kambing yan, ikila tatay po yan ha. Lahat yan. Hindi po paalaga yan.
Malilinis yung mga
But lahat ng mga ano, <laughs> nag nagkalat yung mga alaga nila. <laughs> Mga manok nakakalat. Buti hindi na, na ano yung mais.
Pinakain yung uod.
Kinakain uod.
Ayan pala yung matinding ano eh.
Baka ma... Ba,
Pang ano, pa, pakain na lang sa kanila.
oo nga. Kinakain uod. Wala nang u... Tay! Wala nang uod yung mais. Pero may dala kaming may uod.
May uod. Ayun, ma- pero yung masarap.
Oh, pero yun yung masarap. Wala na pong uod yung ating mais.
Sarap yun.